Hi guys! Kamusta kayo? Welcome back to our channel. Ngayon ay pupunta kami sa Imus Plaza. Na-realize ko lang guys, nakatira nga pala kami dito sa Cavite na which is napakamakasaysayan nga pala ng buong Cavite. Dito lang pala sa lugar namin ay marami ka nang pwedeng i-vlog. At dahil maraming mahalagang naganap dito sa lugar na ito, ay babalik tayo sa nakaraan. O magbabalik tanaw tayo sa mga pangyayari na nangyari noong panahon nila Jose Rizal kung saan nagsimula ang unang himagsikan. Tingnan natin kung gaano nga ba kalaki ang pagbabago mula nung pumutok ang unang himagsikan dito sa Cavite. O yan kaibigan, may idea ba kayo kung anong nangyayari dito? Mamaya pag-uusapan natin.
Empezamos con los bandidos, líderes. Jose Tagle y Emilio Aguinaldo. ¡Ah! ¡Oh, oh!
Hindi naman lingid sa ating kaalaman na naging alipin tayo ng mga mananakop sa napakahabang panahon. Pero noong 18th century, binuksan ng mga Espanyol ang komersyong pangdaigdig at maraming mga Indio ang umasenso at napag-aral ang kanilang mga anak na naging ilustrado at ito ang mga nakikibaka para sa reforma sa Pilipinas na pinangungunahan nila Jose Rizal at iba pa. Noong 1895, kinausap ni Santiago Alvarez si Emilio Aguinaldo para sumapi sa Katipunan at dito na nagsimula ang grupo na tinatawag na Magdalo na hango sa simbahan sa St. Magdalene sa Kawit. Noong August 26, 1896, pinunit nila Bonifacio ang kanilang mga sedula, hudyat ng rebolusyon sa Maynila. August 31, 1896, sa pamumuno nila Emilio Aguinaldo at Candido T. Tirona, kinubkob ng mga Katipunero ng Cavite ang isang lumang gusali sa Kawit. Ang pangyayaring ito ang naging simula ng himagsikan sa lalawigan ng Cavite. September 1 ng umaga, 1896, pumunta ang grupo ni Kapitan Jose Tagle sa Cavite para magbigay ng impormasyon kay Emilio Aguinaldo na ang Imus ay gumagawa ng enclosure sa may simbahan at kumbento kasama ang mga praile at gwardiya sibil.
Heto na ang kwento sa likod ng labanan sa Imus. Sinalakay ng pwersa nina General Emilio Aguinaldo at Coronel Jose Tagle ang mga praile at Guardia Civil na nanganlong sa Casa Hacienda. Samantalang nakikipaglaban sa Bacoor si General Aguinaldo at kanyang mga tauhan, muling sinalakay ng mga rebolusyonaryong pinamumunuan ni Coronel Tagle ang Casa Hacienda. Commercial muna tayo mga kaibigan. Ito nga pala yung playground katabi lang halos ng simbahan ng Imus o Imus Cathedral. September 2, 1896, nagapi ang karagdagang puwersang Espanyol na pinamumunuan ni General Ernesto de Aguirre. At noong Setyembre 3, 1896, sa labanang ito nahulog ang sable de mando ni General de Aguirre na nakuha ng mga rebolusyonario. Nagsilbing inspirasyon ang tagumpay na ito sa mga rebolusyonario sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Si Colonel Jose Tagle ay isang magiting na bayani noong Setyembre 3, 1896. Itinaya niya ang kanyang buhay nang pangunahan niya ang 1,000 boluntaryo mula sa Imus at Kawit upang labanan ang puwersang militar ng Kastila na palusob sa lugar ng Imus Hacienda. Ang kanyang tapang at pangunguna sa labanan sa Imus ang nagbigay ng daan kay General Emilio Aguinaldo upang magwagi laban kay General Ernesto de Aguirre ng Hukbong Kastila. Ang kauna-unahang tagumpay na ito ang muling bumuhay sa mga naghihimagsik na noon ay nanlulumo at nawalan na ng pag-asa. Ito rin ang naging hudyat ng kanilang muling pagbangon at sumagip sa pagbagsak ng rebolusyon. Dahil dito, itinaas ang kanyang ranggo sa koronel at itinalaga rin siya ni General Aguinaldo at ng buong bayan bilang kapitan munisipal ng Imus. Ang labanan na ito sa Imus ang pinakamahalagang labanan sa panahon ng himagsikan. Balikan muna na ulit natin tong mga batang to. Ayan, enjoy na enjoy sila sa paglalaro. Naku, marami pa akong ikukwento sa inyo. So, ito yung CR sa may Imus Cathedral.
Ayan guys, yung Imus Cathedral. Nauhaw ang bata sa kakalaro. Nako, makaka-relate sa atin ang mga taga Cavite, lalo na yung mga taga Imus, kasi karamihan sa mga Caviteño eh talagang matatapang. Andito kami sa tapat ng Imus Cathedral dito sa Imus Plaza. Ayan, makikita nyo yung dalawang kanyon. Gusto ko nga alamin kung kailan to ginamit at ano yung history nitong dalawang kanyon na to. Ang tawag sa plaza na ito ay General Licerio Topacio Park na galing sa pangalan ni General Licerio Topacio y. Cuenca. Isa si General Topacio sa pinakamatandang miyembro ng Magdalo. Dapat siya ang itatalagang presidente ng Magdalo, pero dahil sa kanyang edad, ang pinili nila ay si Emilio Aguinaldo. Si General Licerio Topacio ang pinakamatanda sa mga leader ng Magdalo Group. Pinanganak siya sa Bayan Luma, Imus, Cavite. Hanggang sa ngayon, makikita ang kanyang monumento dito sa Imus Plaza para sa pagpupugay ng kanyang kabayanihan. Alam nyo ba na ang Imus ay tinaguriang Flag Capital of the Philippines? Madalas dito isinasagawa ang Wagayway Festival. Na-amaze ako dito sa kanyon na to kasi simula nung lumipat kami dito sa Cavite noong 1990, nandito na yan. Kasi pinasyal kami ng papa ko, may picture kami dito nung sinaunang itsura ng plaza, hindi pa ganito. Andyan na talaga yung kanyon na yan. So guys, paano? Siguro naman marami kayong natutunan sa video na ito. Sa mga hindi pa nakasubscribe o nakafollow, please support our page and our YouTube channel para ma-update kayo kung sakaling may mga bagong videos. Huwag kalimutan din mag-share para mapanood din ng iba ang ating video. Ito guys, astig tong kantang to. Ginawa ng mga rapper ng Cavite para sa Cavite.
Ito ang storya kung saan ako lumaki, sa makasaysayan bayan ng Cavite. Dito marami ang mga katulad ko, lahi matatapang at dugong matatalino.
Ito ang storya kung saan ako lumaki, sa makasaysayan bayan ng Cavite. Dito marami ang mga katulad ko, lahi matatapang at dugong matatalino. Noveleta, Cavite, dito ako sinilang. Dito nagsimula pangarap ko na mapabilang. Ang mga kwento sinulat ay maging alamat at makilala ang boses sa dayuhang panapat. Bagamat ako'y di hamak na dukha at di mayaman, pero ang kasaysayan ay bakat na sa pangalan kung saan ating bandila ay unang tinaas at pinaglaban ng mga bayani di mapigtas. Pagsama-sama tayo'y magkakapit-kapit kamay, sariling wika na Tagalog ang gamit panabay. At ang gabay ko ay ang lapis na siyang gamit kong panulat. Sa kapraso papel ang istorya pilit kong sinulat. Marami sa atin dito tuluyan nakalimot. Gigisingin ko kayo sa aking mga bagong ulat. Ang sugat ay naghilom, muli akong babangon. Cavite, Pilipinas, ito ang aking hamon. Ito ang storya kung saan ako lumaki, sa makasaysayan bayan ng Cavite. Dito marami ang mga katulad ko, lahi matatapang at dugong matatalino. Ito ang storya kung saan ako lumaki, sa makasaysayan bayan ng Cavite. Dito marami ang mga katulad ko, lahi matatapang at dugong matatalino. Dasma, Imus, Bacoor, Silang, Tanza, Malabon, Naic, Ternate at Indang, Noveleta, Rosario, Bailen hanggang sa dulo, Amadeo, Tagaytay, 13 aming Kapitolyo. Anting-anting na pinaghusay sa silid, idudura sa sino man. Mga dayuhan di gagalang o sa amin man lamang. Ginapang ko ang kasaysayan, binalik at sinariwa. Tinula ko ng Tagalog, itong gamit kong panghiwa. Siyang tatagos, binabato aking bersikulo. Para makilala di kailangan pa ng titulo. Ito ang panata para sa aking bayan. Cavite, lalagyan ko na tong bagong kasaysayan. Ito ang storya kung saan ako